Isang mapagpala at matagumpay na araw sa lahat ng ating tagapakinig. Welcome to our devotional and meditative uh, study sa ating um, or to the Gospel or Book of uh, Matthew. No? At ngayong araw po ay tayo ay nasa chapter eleven na ng Book of Matthew. At ang ating teksto ay makikita sa verse one hanggang fifteen. At ang title ng mensahe po natin ay Sino ang Dakila sa Lahat o Who is the Greatest? No? Ang kwento po ng chapter eleven verse one to fifteen ay ang panahon na kung saan lumapit at sinugo ni Juan na taga-bautismo ang, ang kanyang mga disipulo at pumunta kay Jesus at lumapit kay Jesus, no? Patungkol sa kanyang mga pag-alinlangan at pagdududa patungkol kay Jesucristo. At sa huli ay kinilala at dinakila ng Panginoon si Juan Bautista sa kanyang pananampalataya. Sa ating pong introduction, uh, habang nakabilanggo si Juan Bautista dahil sa kanyang uh, pagiging matapang na pagpapahayag ng uh, patungkol sa kaharian ng Diyos, no, siya ay nakulong. No? At inutusan niya ang kanyang mga disipulo at tinanong si Jesus at sinabi, "Kayo po ba ang ipinangakong darating o maghihintay pa kami ng iba?" Mga kapatid, tulad nila, maaring marami sa atin ang nagdududa o mga may pag-alinlangan kay Jesus bilang ating Kristo, bilang solusyon sa lahat ng ating mga problema, lalo na kung tayo ay nasa gitna ng mahirap na sitwasyon sa ating buhay. Kayo po ba ay nakaranas na ng pagkakataon na nagkaroon kayo ng katanungan na bakit ako nahihirapan at naniniwala naman ako na si Jesus ang Kristo? Alalahanin po natin na si Juan Bautista ay nakakulong at siguro sa kanyang katawang lupa nagkaroon siya ng mga pagdududa at alinlangan. Totoo nga bang siya ang tunay na Kristo?
Minsan tayo ay nakakaranas ng ganitong sitwasyon. Panginoon, ikaw nga ba ang totoong Kristo kung ganito naman ang aking sitwasyon? Wala akong masaing, meron akong karamdaman, meron akong kahirapan. May mga ganito tayong mga klase ng mga pagdududa. At natural lamang po yun, no? At una, point number one ng ating message mula verse one hanggang five, paano ba dapat natin harapin ang mga pagdududa na dumating sa ating buhay? O yung nagdadalawang isip tayo, o nawawalan tayo ng loob at pananampalataya. Una, bakit tayo may mga pagdududa? Dahil maaaring nasa sitwasyon tayo ng tayo ay nahihirapan. Kaya nagkakaroon tayo ng mga negatibong kaisipan, nawawalan tayo ng lakas ng loob o kakayanan, at ang higit na mas malala, tayo ay nabubulag sa espiritual. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, ang ating kaisipan ay hindi nakakapag-isip ng patungkol sa espiritual na bagay at hindi natin nakikita ang plano ng Diyos at ang kanyang paggabay sa ating buhay. Kung ikaw nga naman ay nasa kulungan, ikaw nasa kahirapan, ang nakikita mo ang iyong kakulangan, ano, saan ka ba nagkamali, at hindi mo nakikita ang plano ng Panginoon. Naalala ko po ang buhay ng, ni Pablo o ni David o ng mga disipulo. Si Paul na nakulong dahil sa pagpapahayag ng mabuting balita ay ikinulong, ngunit imbis na siya ay magmukmok, mareklamo, nakita niya ang plano ng Diyos at ang kanyang espiritual na mata ay dilat na dilat sapagkat alam niya may plano ang Diyos, bakit siya dinala sa kulungan? Yun pala ay ang iligtas ang gwardiya o ang chief guard doon at ang kanyang buong pamilya ay maliligtas. Ganon din sa buhay ni Jose. Sa pag, bagamat maraming kahirap, kahirapan ang dumating sa kanya, hindi siya nagkaroon ng hinanakit sa kanyang mga kapatid sapagkat bukas ang kanyang espiritual na mata tungkol sa plano ng Diyos. Pinagpapala ko po kayo sa mga oras na ito na mabuksanin nawa ang inyong espiritual na mata at hindi ninyo makita ang mga pisikal na iyong kalagayan. Yun po ang nais natin na maintindihan ng ating miyembro, ng ating mga mananampalataya, na sa lahat ng mga pangyayari sa buhay natin, natural na meron tayong alinlangan, ngunit nawa hindi tayo mawala ng loob sapagkat ang patnubay ng Diyos ay nasa atin. Paano ba dapat natin harapin ang mga pagdududang ito? Una, Dapat nating unahin at makinig tayo sa katotohanan sa salita ng Diyos. Buksan natin ang salita ng Diyos. Si Juan Bautista ay bagamat siya ay nakulong at meron siyang ganitong klase ng sitwasyon ng kanyang buhay, siya ay lumapit at tumugon sa Panginoon sapagkat alam niya na kay Jesus matatagpuan ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa, sa kanya. Huwag po tayo na gumawa ng sarili nating kaisipan o pamantayan at humingi ng mga payo, higit sa lahat, saan? Sa mga hindi mananampalataya o sa mga taong nasa paligid natin. Minsan pag meron tayong pagdududa, imbis na lumapit tayo sa salita ng Diyos, lumalapit tayo doon sa mga tao at sinusulsulan tayo ng mga mali at negatibong mga bagay, mas lalo tayo nagkakaroon ng mga pagdududa. Nawa tayo rin ay maging isang tao na nagbibigay ng kasagutan. Kapatid, kapatiran, may plano ang Diyos sa iyong buhay. Ipinapalakas natin ang ating mga miyembro kung sila ay may mga pagdududa sa kanilang buhay. Palakasin natin ang kanilang pananampalataya. So, una, unahin natin na lumapit sa katotohanan, at ang katotohanan ay si Jesus ang Kristo, at ang katotohanan ito ay maihahayag sa mensahe o sa salita ng Diyos kung tayo ay nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Sunod po ay dapat nating tingnan ang kayang gagawin o magagawa ng ating Panginoong Jesus. Sinabi at pangako ng Panginoon na siya ay magiging tapat, faithful. Sabi niya sa Second Timothy chapter two verse thirteen, kung tayo man ay hindi tapat, madalas hindi tayo tapat sa oras, sa ating mga pangako, ngunit si Jesus ay mananatiling tapat. Amen po ba? Sapagkat kung hindi niya maaring itakwil ang kanyang sarili, ibig sabihin, hindi siya pwede magsinungaling. Hindi siya pwedeng mangako ng hindi niya kayang tuparin. Yan ang ating Panginoon na pinaniniwalaan at pinasasampalatayaan. So, sa pangalan ni Jesus, ang mga pagdududa sa iyong pagkatawag, sa iyong sarili, sa iyong sitwasyon ngayon, sa pangalan ni Jesus, ito nawa ay mawala, no? Sa pangalan ni Jesus.
At pangalawa, sino ang dakila sa lahat? No? Sinabi po ng verse seven to ten, kung mababasa ninyo, na pinuri ng Panginoon ang buhay ni Juan Bautista. No? Sino ba si Juan Bautista? No? Siya ay isang, uh, isang propeta, lumang propeta at huling propeta, no? Uh, sa New Testament, bago dumating si Jesus, siya doon sa ilang sa disyerto ay namuhay ng isang simple na kumakain ng ng mga ng ng honey o namuhay na na payak, no? Ah, doon sa mainit na disyerto, iniwan niya ang kanyang tahanan. Ngunit anong nangyari sa kanya? Dahil sa kanyang uh, uh, lakas ng loob at pananalig patungkol sa tagapagligtas, sa kanyang nabasa patungkol sa pagdating ni Hesu Kristo, no, siya ay nakulong at yun nga, no, siya ay pinugutan nga ng ulo ni, ni King Herod, sabi nga. Ngunit sinabi ng Panginoon na si Juan Bautista ay pinakadakila sa lahat ng mga uh, isinilang. Bakit kaya dakila? Ano bang definition natin na great na tao? Ang great ba na tao ay maraming pera? Ang great na tao ay uh, may posisyon, no? Pag nakita natin si mayor, nakita natin ang presidente. Ano bang dakilang tao? Yung maganda ang kanyang pananamit, meron siyang korona. Yun ba ang dakila? Ang sinasabi ng Biblia ay kabaliktaran sa dakila na sinasabi ng sanlibutan. Naalala natin sa Book of Matthew, chapter five, no, sa Beatitudes, sa sermon doon sa Mount. Hmm? Si Juan Bautista ay dinakila sa lahat ng mga isinilang. Una, hindi dahil sa kanyang uh, kakayanan, ngunit sinasabi ng Panginoon na si Juan Bautista ay may kababaan ng loob o very humble heart. No? Yun pala ang definition o simbolo ng isang taong dakila. No? Ang dakilang tao pala, hindi yung ay nakakahamangha ang kanyang katalinuhan, ang kanyang damit, ang kanyang mukha o ang kanyang kayamanan. Hindi po. Ang sabi ng salita ng Diyos ng Biblia ay mapagkumbabang puso. Si Jesus, bagamat ay Diyos, ay nagpakumbaba din. Bagamat siya ay dakila at hari sa lahat ng hari, siya ay nagpakita ng kababaang loob. Nawa magkaroon din tayo ng ganitong klase ng karakteristik, no? Sinabi doon sa John thirty, sinabi ni, ni Juan Bautista na dapat si Jesus ang mataas at ako na may maibababa, no? Alam niyo ba, noong unang panahon, si Juan Bautista ay kinikilala ng maraming tao at maraming lumalapit sa kanya sapagkat napakaganda ng kanyang example ng kanyang buhay at ang kanyang karunungan ay ay napakadakila at ang kanyang pagkaalam tungkol sa sa mga propesiya at sa batas ng lumang tipan ay nap- napakamangha. Ngunit nung nakilala niya si Jesus, sabi niya, ako ay bababa at si, si Jesus ang itataas. Amen? Huwag po tayong magpalagay sa taas, no? Magpaposisyon, no? Magkaroon po tayo ng kababaang loob. Sabi ng Matthew three verse eleven, na higit siyang makapangyarihan kaysa akin, sinabi at kinonfess ito ni Juan, na hindi man lang ako karapat dapat na magdala ng kanyang sandala. Sabi niya, hindi ako kapantay ni Hesu Kristo, no? Minsan tayo mga mananampalataya, minsan may mga pride tayo, very proud tayo sa ating posisyon, no? Tayo rin mga pastor, no? Hindi tayo dapat maging proud, no? Kundi nagpakita tayo ng kababaan. Minsan, ah, tayo yung kinakawawa, parang hindi tayo nire-respect, no? Minsan may ganun tayong feeling. Pero salamat na lamang sa Panginoon sapagkat pinapakita niya sa atin na kahit si Jesus ay hindi nagpakita ng kanyang lakas para matupad lamang ang plano ng Diyos sa, at sa kanyang buhay, no? So, ang dakilang tao, una ay mayroong kababaang loob. Pangalawa, si Juan ay naghahanap ng katotohanan. Ang totoo palang dakilang tao ay ang taong naghahanap ng katotohanan. Bagamat si Juan Bautista ay may pagdududa, ngunit siya ay naghanap ng katotohanan. Saan? Sa sanlibutan? Saan siya naghanap ng kasagutan sa kanyang mga katanungan sa tao? Kundi kay Hesu Kristo lamang. Nawa tayo po ay lumapit kay Hesu Kristo. No, yun po ang totoong dakilang tao. Alam niyo ba na ang mga dakilang tao ay may kinakapitan din at meron ding sinasandigan o merong kinakapitan, maaring kanilang karunungan, maaring kanilang kayamanan, ang kanilang kapangyarihan. Ngunit tayo, saan tayo dapat pangha-, maghahawak? Sa salita ng Diyos, kay Jesus na ating Kristo. Hindi siya nagkaroon ng sarili niyang nadala, na, na, natuon ang kanyang sarili sa kanyang kahinaan, kundi kay Hesu Kristo lamang. Ano ibig sabihin na to? Minsan, pag nangihina po tayo, parang nalulugmok tayo, wala na tayong ginawa, no? Wala na tayong gagawin. The more na tayo ay mahina, the more tayo nag-a-ask ng tulong sa ating Panginoon. No? Meron tayong kakulangan ng kaalaman, karunungan, no? I believe that our pastors, ang mga leaders ng ating simbahan ay nakatuon lamang kay Hesukristo. Kung may kulang, lumapit kay Hesukristo, no? Sapagkat hindi dapat tayo magtiwala sa tao. Amen? Tulad ni Juan, si Juan ay may malakas na pananalig. No? James one verse five to eight, basahin po ninyo. Ngunit sabi po doon, dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-alinlangan, double-minded. Sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit saan. Yun po ang tunay na dakilang tao. Hindi nagdadalawang isip, kundi may isang tao o kinakapitan siyang alam niyang mas malakas kaysa kanya. Alam niyo po yung batang maliit na kumakapit doon sa kanyang nanay, no? Mm. Kasi alam niyang mas malakas ang kanyang ina kaysa kanya. Naalala ko yung pumunta ko ng India, no? At may isang mga unggoy doon na nagpamilya sila, no? Yung isang baby na unggoy kumakapit doon sa katawan ng nanay. Ngunit yung nanay pabitin-bitin, <laughs> tapos patalon-talon, pero yung kapit ng anak doon talaga sa kanyang nanay, no? Hindi siya nahuhulog. Ganyan din tayo, kinakapitan natin ang higit na pinaniwalaan nating malakas at may kapangyarihan kaysa sa atin. Saan tayo kakapit? Sa ating Panginoong dakila sa lahat, si Jesus, na siyang bato, ang ating tanggulan, ang ating dalampanan, no? Ang lahat-lahat sa ating buhay. No? Pangatlo po, ang pag-iebanghelyo at misyon ay ang pinakadakilang gawain ng Diyos. This is God's greatest desire. Ano bang gusto ng Panginoon? Ang magkaroon tayo ng maraming member or maging maganda yung simbahan natin or uh, maging maganda yung buhay natin, maging mabait tayo at masunurin, mapagmahal. Alam niyo ba na ang pintig ng puso ng Panginoon ay ang pagbabahagi ng salita ng Diyos? Ito yung heartbeat ng Panginoon sapagkat tayo ay nasa huling mga panahon na ang tao ay dapat maligtas. Wala tayong panahon ng pag-aaway-away, wala tayong panahon kung ano ba ang dapat natin gawin sa anniversary at nagkakagulo tayo sa pagkain. Hindi po. Pagkain lamang yan, isang event lamang yan. Ang higit na kailangan at urgent, sabi nga nila, na kailangan natin ay humayo, pumunta sa mga tao at kailangan nilang makilala si Jesus.
So sabi nga nila, ang simbahan na walang evangelism, walang mission ay isang patay na simbahan, walang pagpapahayag ng salita ng Diyos, no? So pinapanalangin ko sa mga susunod na mga panahon na patatagin ang ating uh, evangelism system. Sa ngayon, pinapatatag muna natin ang ating mga miyembro, ang ating mga mga pastor, ang, ang salita ng Diyos. Ngunit sa susunod na panahon, kailangan talaga dapat tayo merong sistema kung paano tayo magpapahayag ng salita ng Diyos. Sa iba, dapat matrain natin ang mga members natin kung paano mag-share ng Word of God, no? Kasi this is God's greatest desire, no? Nawa, maging tagapagtupad tayo ng salita ng Diyos, no? Ma-fulfill sa atin ang salita ng Diyos, hindi lamang sa isip, hindi lamang sa bibig, hindi lamang tuwing linggo, tagapagtupad. Tulad ni Juan na taga-bautismo, siya ay sa pamagitan niya natupad ang hula ng mga propeta sa kanyang buhay doon sa Malachi three verse one na sa pamagitan ni Juan na siyang mag-prepare ng daan para sa tunay na propeta, no? Sa kanyang pagpapahayag doon sa disyerto sa ilang, naging madali ang pagpapahayag ni Jesus. Kaya nga kahit si Jesus ay nagpabautismo kay Juan Bautisma, Bautismo, ngunit kahit si Jesus, kinilala si Juan Bautista, no? Meron akong isang uh, fun facts, no? Uh, narinig natin siguro yung Baptist, no? Maaring ang ating konsepto ng Baptist ay simbahan o isang organisasyon. But actually, katulad ng Baptist or ng born again, no? Ang Baptist pala ay isang uh, position, no? Tayo rin ay isang Baptist because kung hindi tayo nabautismuhan ng banal na Espiritu ng pangalan ni Hesus Kristo, ay hindi tayo maliligtas, no? Ngunit hindi tayo nagpapabautismo dahil sa isang simbahan o isang organisasyon. Hindi rin tayo born again dahil born again tayo member, kundi tayo ay born again because tayo ay pinanganak sa spiritual, no? So we are all Baptists, we are all born again, no? Si Juan ay tinawag na bautismo sapagkat siya ay nagbabautismo. So yan ang kanyang ginagawa, no? Si Jesus ang Kristo sapagkat hindi niya yun apelyido na Kristo, kundi yun ang kanyang ginampanan. Siya ay naging propeta, naging hari, at naging pari na tagapagligtas natin. Si Juan naman ay naging bautismo sapagkat siya ay nagbabautismo sa tubig sapagkat kinikilala niya rin si Jesus bilang kanyang tagapagligtas, no? So yun pong ibig sabihin noon, no? Maging tagapanguna tayo ni Kristo, no? Frontliner or or uh, tagapanguna, no? Yun ang gusto ng Panginoon in verse eleven na kahit tayo ay pinakahamak sa lahat, ibig sabihin we are small in the God's kingdom, pero mas dakila pa tayo kay Juan Bautista sapagkat ipinapangaral natin ang patungkol kay Jesus sa ibang tao, no? Sabi ng Panginoon, bagamat si Juan Bautismo ay dakila sa lahat sapagkat ginawa niya ang mga bagay na ito, ngunit mas dakila pa kayo sa kanya sapagkat magagawa nating ipahayag ang salita ng Diyos na si Jesus ang Kristo. So, sino ang dakila sa lahat? Tayo, sapagkat meron tayong Hesus Kristo sa ating buhay. Amen? Hindi sa ating gawa, hindi sa ating buhay, no? Ano ang ating pinakamahalagang halaga, no? Ano ang value natin, ang significant ng ating buhay, no? Tulad ni Juan na namuhay ng isang simpleng buhay at nanumpa na bilang isang Nazareno, sapagkat si Juan Bautista ay nanumpa bilang Nazareno na hindi siya magpapaputol ng kanyang buhok. Ngunit ang pag-vow niya na ito, pagsumpa niya na ito, hindi temporary. Habang buhay, sinabi niya na ako ay mamamatay na isang Nazareno. Ano ibig sabihin nito? Tayo ay nararapat ding maging tapat sa pangako ng Diyos sa ating buhay, na dapat maging tagapagsunod tayo ni Jesus hanggang sa huli ng ating buhay. Amen? Ibig sabihin po, kung si Juan Bautista ay isang Nazareno, tayo rin ay Nazareno sapagkat naniniwala tayo kay Jesus. At ang pagiging Nazareno natin ay nanumpa tayo na pagsisilbihan natin si Jesus until our very last breath. Amen? Hanggang sa huling hininga. Amen? So sa conclusion, verse fifteen, makinig ang may pandinig. Alam niyo po ba na laging inuulit ng Panginoon ang salitang ito sa mga parabola ng kanyang sinasabi? Makinig ang may pandinig. Sapagkat merong mga tenga na hindi nakakarinig. Anong ibig sabihin nito? Ibig iparating ng Panginoong Hesus Kristo na dapat mabuksan ang ating spiritual na pandinig. Mga kapatid, nawa mabuksan ang inyong mata sa spiritual at mabuksan ang inyong tenga sa spiritual. Hindi lamang kailangan nating mapaliwanag si Jesus na siya ang Kristo, kundi dapat sa buhay natin, sa totoong nararanasan natin sa araw-araw, makita na si Jesus ang tunay na Kristo, ang ating tagapagligtas. Muli, Lahat na nakikinig ng mensaheng ito, nawa tunay nakikinig at maisapuso nila ang salita ng Diyos na kanilang napakinggan sa mga oras na ito. Muli, God bless you and see you next time. God bless you.